Sa terminolohiya ng finance, ang income ay ang pera na iyong kinikita. Basta ang pera mo ay lumaki o nadagdagan, ito ay dahil nakatanggap ka ng income. Dito sa channel na ito, tuturuan ka namin ng mga terminolohiya na dapat mong matutunan tungkol sa pera. At dito sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang klase ng income. May iba't ibang klase ng kita o income na maaaring makuha ng isang individual. Narito ang ilan sa mga ito. Una, sweldo. Ito ang kita na nakukuha sa pamamagitan ng isang regular na trabaho o posisyon sa isang kumpanya. Ang sweldo ay karaniwang binabayaran ng monthly, semi-monthly, o minsan ay lingguhan, at ito ay base sa kasunduan o kontrata sa pagitan ng empleyado at employer. Kadalasan, ang halaga ng sweldo ay fixed at nakabase sa oras na ipinasok. Ikalawa, commission. Ang mga taong nagtatrabaho bilang sales agent o sales representative ay kadalasang nakakatanggap ng komisyon sa bawat benta na kanilang ipinapasok sa kumpanya. Ito'y incentive para sila ay ganahan magbenta. Ang mga komisyon ay parang reward at sinisiguro nito na ang masisipag na empleyado ay mas nakakakuha ng malaking pera at ang mga hindi nakakabenta ay maliit lang ang makukuha. Ikatlo, self-employed income. Ito ay kita mula sa sariling negosyo o propesyonal na serbisyo na ibinibigay ng isang individual. Maaaring ito ay kita mula sa pagiging freelancer, consultant, o mula sa pagpapatakbo ng sariling negosyo. Ang maganda dito sa klase ng kita na ito ay ito ay kadalasang unlimited. Depende sa tao kung magkano ang kanilang sisingilin at depende rin sa kanila kung gaanong karaming proyekto o kliyente ang gusto niya kunin. Ikaapat, side hustle income. Ito ay kita mula sa mga pagkakataon o trabaho na ginagawa ng isang individual bukod sa kanyang pangunahing hanap buhay. Maaaring ito ay freelance projects, part-time jobs, online selling, o iba pang mga maliit na gawain na nagbibigay ng dagdag na kita. Ikalima, investment income. Ito ay kita mula sa mga investments na ginawa ng isang individual. Maaaring ito ay tubo mula sa mga stock market, mutual funds, real estate, o iba pang mga instrumento ng pamumuhunan. Ang maganda dito sa income na ito, ay madalas na hindi siya nakadepende sa tao na nag-invest. Matapos niyang ipasok ang pera niya sa investment, kusa na itong kumikita kahit siya ay natutulog. At kailangan lang nito na maliit na maliit na oras galing sa investor kaya masasabi rin na ito ay passive income. Ika-anim, pension or retirement income. Ito ay kita na natatanggap ng isang individual matapos niyang magretiro mula sa kanyang trabaho. Ito ay maaaring mula sa pribadong pension plan, mula sa gobyerno katulad ng S S S o G S I S, o iba pang mga retirement scheme.
Ang iba't ibang klase ng kita na ito ay nagbibigay ng iba't ibang pagkakataon para sa isang individual na magkaroon ng pinansyal na seguridad at pagkakakitaan. Mahalaga na magkaroon ng pangunahing pag-unawa sa mga ito upang makapaghanda at makapamuhunan ng maayos para sa kinabukasan.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.